Magluluto tayo guys ng pata. Yan. Palalambutin muna natin. Yan, lalagay natin guys sa ating pata ay ang bulaklak na saging. Yan. Lalagay na natin. Lutuin muna natin siya mga mamshi, guys. Yan. Pag naluto, takpan muna natin. Yan. Niluluto pa natin ang ating pork. Medyo matigas pa siya mga mamshi. Tingnan natin ang ating paksiw na pata guys. Yan. Wow. Paluto na siya mga mamshi. Yummy yummy na naman. Ito ngayon ang menu ng mamshi guys. Paksiw na pata. Yummy yummy. Yan ang menu natin ngayon mga mamshi. Yan. Diba ang sarap? Yan, luto na siya guys. Let's eat. Yan. Diba very delicious? Yan po ang ating paksiw na pata. Yan, sarap-sarap. Yummy, yummy. Yan. Please like and share guys. Thank you. Let's eat.